Ang mundo ng Crazy Rich Asians ay gumagawa ng isang malaking pagbabalik, ngunit sa pagkakataong ito, sa maliit na screen. Opisyal na kinumpirma ng streaming platform na Max ang isang serye sa telebisyon batay sa hit book series ni Kevin Kwan, at ang mga tagahanga ay humahagupit na sa pananabik. Ano ang maaari nating asahan mula sa bagong kabanata na ito sa universo ng Crazy Rich Asians? Sumisid tayo! Noong 2018, sinalakay ng Crazy Rich Asians ang mundo. Ang groundbreaking na pelikula, sa direksyon ni John E. Chu, ay nagpakilala sa mga manonood sa marangya at puno ng drama na buhay ng mga piling tao ng Singapore. Kasunod ng kwento ng pag-ibigan nina Rachel Chu at Nick Young, ipinakita ng pelikula ang isang ipuipo ng romansa, tradisyon, at karangyaan ng panga. Fast forward sa 2025, at mayroon kaming kapanapanabik na balita, dinadala ni Max ang Crazy Rich Asians sa maliit na screen. Ang pinakaabangang serye sa TV na ito ay magpapalawak sa universo, sumisid ng mas malalim sa maluho na pamumuhay, gusot na relasyon, at high society drama na gusto ng mga tagahanga. Sa likod ng kapanapanabik na bagong proyektong ito ay isang all-star creative team. Adele Lim, who co-wrote the Crazy Rich Asians film, is stepping in as showrunner. She's joined Kevin Kwan, the mastermind behind the book series, and director John S. Chu as executive producers. If that wasn't enough, Lim is fresh from the success of Joy Ride and will soon work with her storytelling expert with The Princess. Iyon ay kasing kaakit-akit at nakakaengganyo tulad ng pelikula. Kaya, tungkol saan ang serye? Habang ang mga partikular na detalye ay nasa ilalim ng pagbabalot, kinumpirma ni Max na ang palabas ay ibabatay sa pinalawak na Crazy Rich Asians universe ni Kevin Kwan, na kinabibilangan ng China Rich Girlfriend, Rich People Problems, Sex and Vanity at Lies and Weddings. Makakakita ba tayo ng mga bagong karakter? Mga bagong lokasyon? Isang bagay ang sigurado, asahan ang higit pang over-the-top na kayamanan, fashion at drama. Ngayon, ang nag-aalab na tanong sa isipan ng bawat fan, magbabalik ba ang orihinal na cast? Sa kasamaang palad, wala pang opisyal na kumpirmasyon. Habang binuhay nina Henry Golding, Constance Wu, at Michelle Yeoh ang mga karakter sa 2018 na pelikula, maaaring mag-iba ang ruta ng serye. Si Adele Lim ay dati nang lumayo sa sequel ng pelikula dahil sa mga hindi pagkakaunawaan sa sweldo, at kilala nina Heights at Jones, may pag-asa pa rin na ang ilan sa aming mga paborito ay maaaring gumawa ng isang sorpresang pagbabalik.
Narito ang isang kawili-wiling twist: hindi papalitan ng paparating na serye sa TV ang mga sequel ng pelikula ng Crazy Rich Asians. Ang pangalawang pelikula, batay sa China Rich Girlfriend, at ang ikatlong yugto, batay sa Rich People Problems, ay ginagawa pa rin. Nangangahulugan ito na masisiyahan ang mga tagahanga sa pagpapalawak ng telebisyon AV, higit pang malaking screen na karangyaan sa malapit na hinaharap. Ibinabahagi na ng mga tagahanga ang kanilang excitement online. Isang Twitter user ang nagsulat, "Crazy Rich Asians The Series. Say less, I'm ready for the drama and luxury." Ang isa pang fan ay nag-tweet, "Sana lang ay panatilihin nila ang cast at bigyan kami ng China Rich Girlfriend goodness." Malinaw, ang pag-asam ay sa pamamagitan ng bubong. Sa mga palabas tulad ng Bling Empire, Gossip Girl, at Dynasty na nangingibabaw sa genre ng luxury lifestyle drama, ang Crazy Rich Asians ay may potensyal na maghatid ng Asian high fashion, high drama na karanasan na hindi kailanman. Isipin ang isang episodic na malalim na pagsisid sa buhay ng napakayaman, ito ay magiging binge-worthy, sa isang mahuhusay na creative team, isang malawak na librong uniberso upang galugarin, at isang built-in na global fanbase. Ang Crazy Rich Asians TV series na ito ay maaaring muling tukuyin ang Asian representation sa telebisyon.